Ito siya guys, oh. Ito yung itsura niya, oh. Yun. So, try natin guys. Try natin, mangunguha tayo, dagdagan natin. Tapos mamaya hugasan na lang natin bago natin ipakain sa ating mga alaga. Guys, dito na tayo sa ating bahay. Ito na yung nakuha nating duckweeds. Bago natin ibigay sa ating alaga, ay hugasan muna natin maigi guys.
3 kilo siguro to. Tapos hugasan natin mabuti.
Okay, let's go more. How can I help you?
Hugasan natin maigi. Hugasan natin hanggang sa maging malinis na yung tubig na pinaghugasan natin.
Let's make some noise. Some noise.
Hugasan natin ulit guys. Hugasan natin ulit. Sabagay guys, yung mga baboy nga kumakain direkta sa lupa eh. Kaya lang yung alaga natin, hindi kasi masyadong kumakain yan sa lupa na nakakulong kasi eh. Kaya baka sasama yung tiyan nila kapag hindi natin hugasan itong maigi. Isa.
Okay guys, ito na yung final na hugas natin. Ano na natin? Hanguin na natin.
A blinky eye.
Pagkatapos guys, haluan natin ng molases. Ito, haluan natin siya ng molases. Yun. Konti lang guys, mga kalahating baso lang. Kalahating baso. Yun guys, oh. Tapos halu-haluin lang natin. Haluin natin. Ito lang. Haluin natin sa para manamis-tamis.
Oh,
Manamis-namis yung lasa.
what do we do? Oh,
Huwag lang masyadong matamis guys. Kasi pag masyadong matamis, umuubo sila eh.
what?
Tingnan natin. Ito yung kanilang pagkain. Pero mamaya na natin to ibigay. Ito muna yung ibibigay natin yung ano.
Wow,
Yung una yung molases. Yung molases saka yung duckweeds.
We're gonna chuck a shoe.
Tayo na guys. Tingnan natin kung
I'm gonna chuck a shoe and
kakainin nila to. Hello guys, ito na guys. Medyo gabi na kasi guys. Mga 6 o'clock na. Ito guys, isaboy na lang natin to sa semento. Semento na lang. Yun. Tingnan natin kung kainin nila yan.
Darak ng mais, molases, tsaka feeds. Hindi sila kumakain pag hinahaluan ko ng kangkong o madre de agua. Mas gusto nilang kainin magkahiwalay guys yung ano, feeds tsaka yung mga dahon-dahon at saka puno ng saging na ibinibigay ko.
I put on color. Oh, that's pink.
Subukan kaya nating ilagay sa kainan nila sa palanggana para makita natin. Sandali lang guys.
This cover.
Ito yung natira guys, oh. Madami din silang nakain. Ito yung natira. May konti pa, oh. Konti na lang sana. Naubos din sana nila yung mahigit sa 2 kilo siguro at kalahati yun. Yun. Nakain din nila. Hindi kasi sila nasanay guys eh, na kumain ito. Kaya hindi nila naubos, no. Hindi gaya ng saging na malakas talaga silang kumain ng ano, puno ng saging. Okay. Mamaya ko na to ibigay sa kanila guys pag nakakain na sila. Papakain muna ako ngayon ng ano, papakain muna ako ng kanilang feeds ngayon. Konti lang naman to. Kahit nga ihalo ko na to eh. Halo ko na lang yan. Okay. Sandali lang guys ha. Ito guys oh. Okay. Yung problema ko lang dito guys, hindi kasi masyado maganda yung pakainan natin. Hindi talaga ako nakapaghanda masyado. Yun oh. Kaya medyo masikip sila kasi malaki na sila. Pero pag naibenta na natin to guys, gagawa tayo dito ng konkretong kainan. Dito sa gilid. Dito sa gilid oh, hanggang doon. So ito yung dapat kong baguhin sa aking kulungan.
Malalaki na sila guys oh. Hinalo ko yung duckweeds. Hinalo ko yun sa pagkain nila. Yun, kinain naman nila. Susunod kaya ihalo ko sa pagkain nila. Ito kasi mga baboy talaga oh. Mga baboy talaga oh. Ayun oh. Talagang may molases kasi ito guys eh. Kaya talagang masarap sila kumain oh. May molases to eh. Ito. Iba talaga guys pag gumagamit ng molases. Subukan yung gumamit ng molases guys sa pagpapakain sa baboy. Talagang ganadong kumain yung baboy kasi siyempre may lasa eh. Nag-aagawan sila. Ano ko guys. Hirap talaga pag hindi maayos yung pakainan nila. Lalo na't medyo lumalaki na sila. Medyo masikip-sikip na rin. Pag itong container yung ginamit natin. Pero kunting tiis na lang guys. Kasi wala pa akong pambili ng simento. <laughs> Ano lang muna. Tiyaga lang muna to guys ah. <clears throat> Madali na lang sila i-dispose. Siguro mga 1 month pa. Kasi 2 months and ano na 15 days. 2 months and 15 days na sila ngayon. So pag may isang buwan pa siguro lalaki pa to sila. Madagdagan pa yung timbang nila. Tapos tamang-tama lang yon pambenta. Busog na rin sila eh. Pasok, pasok, pasok ako dito sa loob. <clears throat> Tapos magdadagdag ako. Gabi na guys, mga 7, 7 ano na? 7:30 na. 7:30 na ako nagpakain.
Kahit ito guys, may mga natira pa, okay lang to. Kasi kakainin nila ito mamaya-maya pag ano. Ito, maraming natira guys oh. Kasi pinakain ko silang duckweeds. Ito, maraming natira. Pero hindi ito mapapanis guys. Kasi maya-maya eh kinakain nila eh. Papahinga lang to kahit mga isang oras. Pag mamaya-maya, tatayo na naman tapos kakainin yung natira nilang pagkain. Kaya i-stock ko na muna dito guys. Dito. Yun. Lagay ko na lang muna dito. Okay. Ang dumi nila guys oh, kasi <laughs> humiga sila sa molases eh. Yun yung isa oh. Basa na yung kulungan nila. Kasi humiga sila sa molases. Stock lang natin to guys. Stock lang natin itong pagkain dito. Hindi naman to kakainin ng mga daga eh. Wala namang daga dito eh. Yun oh. Yun, humiga na yung isa. Ay, busog na busog guys oh. Busog na busog yung alaga natin oh. Yun oh. Ito. Oh, busog na busog oh. Yun oh. Ang lapad na ng likod. Bilog ng katawan. Yun. Maganda talaga guys yung ano, yung sa observation ko lang, yung wet feeding. Tapos piniferment yung pagkain nila. Simula pa nung maliit pa sila. Pagkawalay, talagang practice ko na na i-ferment talaga yung kanilang pagkain. Yung kanilang feeds. Yun. Tapos may molases. Kaya plus pa yung mga dahon-dahon na binibigay natin sa kanila, kaya ano sila, medyo malulusog yung katawan nila oh. Guys oh. Papahinga na yan. Pero ang dami pang stock na pagkain oh. Yun oh. Tiyaga yung isang kumain. Higa na yan. Busog no. Yung katawan nila guys, medyo mababa sila. Malaki yung katawan kasi siyempre yung kanilang ina oh. Ito yung kanilang ina oh. Si Carla. Upgraded native pig. Yan, buntis din to. You know. Kaya medyo mababa yung mga baboy natin. Baba nila guys. Laki yung katawan pero mababa oh. Yung mga paa nila oh.
Okay. Ito guys, may mga tira pa. Marami pang tira. Pero walang problema. Hindi ito mapapanis. Ito kasi yung practice ko araw-araw eh. Talaga mayroon akong ini-stock na pagkain. Lalo na pag sa gabi. Kasi kumakain pa sila pag gabi. May ilaw kasi dito eh. Maliwanag yung ilaw natin. Ayan na. Ayan na oh. Higa na sila oh. Matutulog. Matutulog na yan. Yun. Tutulog na yan. Iwan lang natin dito yan. Ito, madami pa to. Wala nang, ano guys, wala nang duckweeds. Naubos na.
Mayroon pa tayong saging na papahinugin. Konsumo din nila to guys. Papakain natin to sa kanila pag nahinog to. Madami tayong tanim na saging eh. Ito guys, oh, papakain natin to. Mabuto kasing saging na to. Ano to eh, wild banana to eh. Madami siyang buto. Pakal ang tawag dito sa amin. Ito, manilaw-nilaw na oh. Malapit na itong maluto. Hindi naman kayang kainin ng tao to guys kasi maraming buto to eh. Puno ng buto to. Tingnan natin pag naluto, ipapakain natin to sa ating alaga. Hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa inyong panunood. Sana po ay patuloy ninyong subaybayan ang aking video. At please like and subscribe. Bye-bye!